Hello, good morning. Papunta tayo ngayon sa Donsol, Sorsogon. Ah, kasi fiesta ngayon dito sa bayan namin sa Donsol, Sorsogon. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakapunta sa Donsol, lalo na pag fiesta. Ah, parang ang sarap lang kasing balik-balikan nung bata ka pa, yung lugar na kung saan ka pinanganak, ah, saan ka nag-aral. Parang masarap balik-balikan. Magkasama kami ng kapatid ko tsaka ng pamangkin ko. Uh, uwi ng Donsol. Uh, bago na itong dinadaanan kasi via Pio Duran kami, Pio Duran Albay. Hindi nadadaan sa Guinobatan, hindi nadadaan sa Albay o Daraga. Kumbaga, ang dadaanan namin ngayon ay Pio Duran kasi uh, mga bago na ang daan, tapos yung mga yung mga kung dati eh lantsa ang sinasakyan, nagkakaroon na ng ano, connecting bridge. Talagang yan na yata ang ano ngayon, uso ngayon. Yung dating mga isla nga, nagagawa na ng paraan, nilalagyan na ng mga tulay para kung gusto mong by land ka mag ano, biyahe, okay lang. Kaya eto, ah, mga kaibigan ko, ah, samahan ninyo ako pauwi ng Donsol, Sorsogon. Halos dito sa aming dinadaanan, napansin ko na konti lang ang mga sasakyan na dumadaan. Di katulad doon sa may ano, Daraga na talagang ang
Ano eskwela niya? Himagaan.
Elementary.
daming sasakyan.
Himagaan niya, Himagaan.
Dito parang halos walang sasakyan ako nakikita.
Magaan na, nakalagay dito source. Gimagaan Elementary School.
Hmm.
Kaya nga minsan pag yung bang pag maisip mo pag gabi na parang nakakatakot.
Ang pronunciation, D, D, G,
Pag gabi, inabot ka rito ng gabi. Maganda lang siguro itong daanan kapag ano, kapag yung araw pa.
H.
Pero pag gabi, hindi na rin advisable na dumaan dito. Kasi naalala ko noong high school ako, eh, ang Pio Duran, eh, maraming namumugad na mga N P A noon. Kumbaga sa ano, kasi wala pa noon dito yung daan na by land, kundi bago ka makarating sa Pio Duran, Albay, eh, sasakay ka sa lancha, sa dagat ang daan. Di tulad ngayon na talagang uh, may mga connecting bridge na sila.
At saka napansin ko rin dun sa mga ibang dinadaanan namin, walang ano, walang mga anong tawag, tawag, tawag nito, yung street light.
Yaw, Yaw, Ciao.
Kaya nakakatakot din talaga na abutin ka rito ng gabi, lalo na eh, noon alam ko bundok talaga ito, itong Pio Duran.
Ciao, Pilar, Pilar,
Kasi marami nga noong N P A, nung high school pa ako na talagang marami pang N P A, maski sa Donsol, marami pa noon.
Santiago.
Eh, talagang nakakatakot. Eto na, ah, dumating na kami. Nag-check-in kami rito sa Santiago's Lodging Inn, ang nakalagay eh. Ah, old house siya, ang may-ari ay doktora, dentist siya. Yan o, yan ang entrance niya. Kasi wala na rin, naghanap kami ng ano, kasi palibhasa fiesta, syempre maraming mga dumating, mga galing abroad, galing kung saan-saan na lugar dito sa Pilipinas. Kaya halos punuan din ang mga ano dito, lodging o kaya mga, mga rest house o mga hotel. Kasi noon walang ganito dito sa Donsol, ngayon na lang. Yung mga lumang bahay nila, ah, ginawa na nilang ano, lodging, lodging house. Yan na ngayon. Kasi kumbaga yung mga dating mga nakatira, nasa abroad na, o kung nasa Manila, o kung saan-saan na nakapangasawa. Kaya yung old house nila, kung sino man ang natira sa mga kamag-anak, eh pinapaupahan na lang. Tulad ng bahay namin noon, ah, bali pinagbili na yun ng tatay ko. Kaya, pero ma, kumbaga sa ano, masaya pa rin balik-balikan ng nakaraan pag nakikita mo kasi nakatayo pa rin yung bahay namin doon. Ah, ilang, ano na, ilang kamay na ang pinagbilhan nun. Tulad nito, old house ito. Makikita naman sa mga sahig, sa mga dingding niya, makikita mo na talagang old house na siya. Mabait ang may-ari. Thank you pala, doktora. Ah, bali, ano siya, napakabait na may-ari nitong, ah, lodging house na to. Santiago's Lodging Inn ang nakalagay eh. Ito ang itsura sa labas nung tinuluyan namin. Ayan o, yung bahay na luma na yun. Tapos ito, pumunta kami sa pinaglibingan kay Lolo Miguel, ang lolo ko na Syrian. Ito ang nag-iisang ano, sementeryo sa Donsol, Sorsogon.
Ilang taon na to, punong-puno na yata nakalibing dito kasi ang tagal na, sobra na. Bata pa ako, pero parang walang bagong sementeryo dito. Ito lang talaga. Okay guys, pagkatapos nito, bali itutuloy na lang natin sa pangalawang episode. Uh, papakita ko rin sa inyo yung sementeryo ng lolo ko na isang Syrian na napadpad sa Pilipinas nung panahon ni Hitler. Dito siya nakalibing. Pati yung lola ko na isang Pilipina.